Binabalot ngayon ng intriga si Nadia Montenegro matapos na madawit sa umano'y paghihit-hit ng Mary Jane sa CR ng Senado. Depensa ng aktres, aminado siya humihipak ng vape pero itinanggi ang nauna ng paratang. Agad naman itong inulan ng batikos kung saan pati si Senator Robin Padilla ay damay dahil staff niya ang aktres. Ayan, di ba?
Oo. Oh, actually sa showbiz alam naman natin na talagang si Nadia isa sa mga staff, 'di ba, ni Senator Robin Padilla.
Nilinaw na ni Senator Robin.
So wala pa siyang sagot dito, pero sabi nga eh dati 'di ba, kumbaga nung may naamoy sa CR, kaagad naman nagpaliwanag ang aktres na nanggagaling lang yung amoy na yon sa kanyang vape, 'di ba?
Oh, pero alam mo, sa pagkakakilala natin kay Nadia, kahit kay ever since na nag-start siya sa showbiz, naiintiga siya sa kung kanika, ba sila ni Baron, yung pagkakaroon niya ng anak, pero never po siyang naintiga na gumagamit ng marijuana, na Mary Jane, di ba?
Mm. Oo. Yes. Oo. Yes. Never. Na pinagbabawal ng gamot, oo.
Na pinagbabawal na gamot, hindi siya pero nga baka, minsan nga ito, minsan may nakakausap tayo na ibang mga tao, sabi nga na, minsan daw yung vape po ay parang amoy din na Mary Jane, pero hindi naman.
Correct. Mm. Kasi 'di ba, ang alam ko yung mga vape may mga flavors 'yon, 'di ba, ano?
Ah, totoo yan, may mga flavors.
May mga flavors, 'di ba, Clyde?
Oo. Kaya ano, 400 plus yun eh.
Flavors, 'di ba?
Di ba 400 plus yung flavor, nagpaalam ko yun eh.
Oo. Kasi nakikita ko si Clyde may vape siya, alam ko may mga flavor-flavor 'yon.
Ah, not to take secret ah, hindi gumagamit ng gano'n. Pero pagka naamoy mo yung kay Clyde, kala mo amoy ng gano'n, di ba?
Oo. Mm.
Pero in fairness naman din kay Nadia, parang I doubt din. Pero at least, nilinaw niya.
Pero kukunin pa rin, oo, parang oh, i-chat mo pa rin siya para sumagot.
But still, iimbestigahan pa rin siya, di ba?
'Di ba siya sumagot?
Hindi ko pa siya chinachat eh.
I-chat mo na daw sabi ni Ma'am Jeannie.
Chat ko. Ay, okay. Hey, Nadia. Baka, kung ano man isasagot, eh, di, yun po, babalita namin sa Marisol Academy.
Oo.
Ay, kaya lang, Sabado, on Monday na po, di ba?
Patay.
So, yun po, nilinaw naman niya na hindi daw siya, yun, ay isa lang day.
Oo. Oo, pero iba pa rin kung ano yung sa kanya.
Pero iba pa rin yung manggagaling. Hindi nagaling na nga yun sa kanya, eh, puso mo.
Oo, hindi yung kung anong reaksyon niya sa mga lumalabas na ito.
Ah, yeah, pwede pang i-chat si Nadia.
Hindi naman pwedeng isa lang ang itanong, di ba?
Oh, suplada, di
Okay! <laughs>